Joe Zaldarriaga, ang spokesperson ng Meralco. Magandang umaga po sa inyo, Sir Joe.
Yeah, magandang umaga po.
Kasama ko po si Manong TedFailon, no? Tanong ko lang po, no, dun sa yung update po dito sa ano pong nangyari dun po sa supposedly na bawas na singil sa kuryente na ngayon po ay, opo, go ahead.
Oo. Well, nagkaroon tayo ng revision sa rates ngayong buwan ng June. So instead po na increase ay magiging reduction po yung ating power cost po for the month of June.
Ano po yung nangyari? Ano po yung explanation dito?
Well, in-split into four po yung rates ng WESM po para sa buwan ng June into four staggered rate reduction ngayon June, pero sa susunod na mga buwan ho babawiin yung increase.
Ilang buwan po yung magiging staggered payment po?
4 months po.
4 months.
Pareng Joe, paano ba ito paano mas madaling maintindihan to sa punto ng, kasi ang unang announcement, mas tataas nga kasi yung generation charge na atin nakuha part sa WESM ay tumaas.
Ay, paring Ted.
Pero ngayon daw sa inyong press release din, bababa ng malaki ha, may kalakihan. So, ano yung paliwanag doon? Bakit bababa ngayon tapos tataas naman daw in the next 3 months? Can you just explain to us para mas maintindihan namin?
Oh, well, paring Ted, ang nangyari kasi dito, yung WESM charges, instead na singilin ng one-time payment, ang nangyari doon ay i-split into four. So, since i-split into four, kumbaga, uutay-utayin, sisingilin to June, July, August, September. So, yung cost mo for July, August, and September ay instead na singilin na ngayon ng buong June, hahatiin sa tatlo pang buwan. So, bali 4 na buwan yung hati.
Oo nga. Pero bakit tama ba na ngayong June ang electric bill natin bababa, hindi magtataas?
Yes, kasi dinefer natin yung cost, paring Ted. Instead na, for example, one-time payment sa WESM charges, i-split into four, ide-defer.
Okay.
So, yung deferral, ginawang apat, so bali may matitira pagpasok ng July, August at September.
Dahil ito sa kautusan ng ERC.
Tama po. It is a regulator order. So we have to follow, batay dun sa order, kailangan i-split into four.
Okay, pero pwede ring mangyari na by next month, kung bumaba ang generation cost sa WESM, chance ba na para ma-offset na lamang itong supposed to be aumento na ito? Is that possible?
Oh, that's what we're hoping, paring Ted, na wala na munang Maging significant increase. So kahit pa paano ma-mitigate kasi may plus 77 na tayong ina-expect pagpasok po ng July, August at September.
Okay, and then sa ngayon, so far naman, ang report ng ating mga planta, nagsisibalikan na ba yung mga nasisira?
Yes, mukhang better na yung situation natin.
Okay, sige. So, yun ang ating inaasahan.
Yes, sir.
Pareng Joe, oo. So, itong bill na sinasabi niyo may delay dahil nga dito sa kwentada nitong supposed to be magtataas ang konsumo natin o presyuhan per kilowatt hour. Ngayon, on time na itong bill natin, ngayong June.
Yes, on time na ito. Hihintay lang tayo ng ilang buwan. I'm sorry, <laughs> ilang araw, paring Ted.
<laughs>
And yung isa-spread out natin into 3 more months yung deferral.
Oo. Okay, sige. Salamat na marami, pareng Joe, sa iyong paliwanag. Mag-iingat ka and have a good holiday Monday. Thank you.
Thank you, paring Ted.
Thank you.
Thank you. Si Joe Zaldarriaga ng Meralco.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.